Hello guys! <laughs> So kasama ko ang aking pamangkin na si Mateo Do. So tingnan niyo naman ang kanyang ngipin, guys! Ay, smile! Tingnan niyo guys, ang ngipin niya, ngipin. Ah, tit! Yung tit ni baby, dali! Tit! Dali, oh, nagagatol na talinga guys. Oh, mangnoa guys. Taisulit ko na di guys kay mama niya guys. Wow! Ang ganda na ganda ng tit ni Mateo Do. Dali! <laughs> Ang ganda. O, kasama ko ang aking pamangkin na si Mateo Ado Ado.
Birthday!
O, ito pa isa kong pamangkin na walang ngipin.
No, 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 no. Ayos, daw, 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 daw.
<laughs> Ay! Ano man yun? Nagbablog kami. Ninang, nagbablog kami.
Ayos na tamo singon.
Ah, magpakilala ka, Jing.
Hey!
Pakilala ka daw.
Ah, hello.
Buding!
Hello, everybody. I'm...
Buding!
I'm Bunjing.
Buding!
Bunjing?
Ano tunay mong pangalan? Ayos naman tunay mong pangalan.
John Manuel Billones.
Ah! Ah, siya po, si John Manuel Billones ang walang ngipin. Walang ngipin. Ilang taon ka na, Jing?
Six.
Ilang taon ka na?
Six.
Six po.
Eh, <laughs> nag-insert man.
Pinky.
Wow! Kuya Bonjing!
Kiss. Daylan. Oh, oh, oh.
May na Dylan!
Ah!
Huwag mo siya kay Daylan.
Peekaboo. Peekaboo.
Anong peekaboo?
Peekaboo.
Pikachu!
<laughs> Peekaboo.
Peekaboo? Peekaboo!
Peekaboo. Peekaboo. Peekaboo.
Dahil mo pong suntok ko.
Nakikita ko na lahat.
Nakikita ko ang lahat.
Mahulog ka! Mahulog ka! Kasi nasa second floor ka. So guys, piyesta ko niyan digdi sa bahay.
Ito yung third floor.
Sa, sa lugar mi pala. <laughs> Nagdalsik laway ko. Ado? Ado? Happy birthday, Mateo da!
Birthday din ni Mateo.
Si Mateo do ka kaluguran.
Nagbablog kami.
Ay, eh, atod ko si Isurado na kay Kuya Jo, ay kay Jo Marie.
Diretso naman yan si Papa nga to. Di pa kayo dinadod ni Desot.
Si Juban nga ni dinadadala ko abo.
Atodan mong diretso.
Si Juban na sana.
Tano tabo mo na naman yan?
Santo man ako amig ko, amig agi. Si Juban nga ni abo.
Mama mo talaga, garo. Mga kasta.
Antay na tabirin mo pa si Juban.
Inulitan sa igin daw ang pagkaisip. Si mama mo! Mahal na ugmahon siyang maray siya sa diri niya, iling ah. Gwapo yarn. Ah, dali na.
Ado! Lolo, si Kuya.